Hello guys, good morning sa inyong lahat. Pero sa akin bad morning kasi niyang kaninang alas tres ng madaling araw ay nag-notify sa akin sa Facebook na nagkaroon ako ng, so may problema siya, parang violation. So ganun, parang, so violation siya. Ang nakalagay dun guys sa notification ni Facebook ay we limited your profile's access to monetization guys. Kasi guys, ito ay hindi ko napapanood or talagang wala akong idea dito kasi wala akong wala akong napanood na ibang content creator nagtopic sa ganitong problema. Kasi guys, ang, <clears throat> ang naging problema nung aking Facebook ngayon, so dito sa video na to wala akong kikitain kasi niyang na nawalan ako ng access. Na-demonetize ang Facebook ko dahil sa problemang ito. Dapat guys ay malaman nyo to, dapat mapanoorin nyo to dahil dahil ako guys hindi ko pa siya napanood kahit kaninong content creator. Dapat malaman nyo talaga to guys kasi niyang huwag tayo pakakatiwala. Dahil ang naging problema guys ng aking Facebook ay hindi ako nag-a-update ng aking payment payout or payment method. Kasi almost three years na siyang naka, nakalink din yung aking payout, yung payment method ko. Almost three years na siya. Naka, sinet up ko doon yung aking payment method. Hanggang ngayon hindi ko talaga siya ina-update kasi kung magkatiwala ako na nakaset up na, okay na, ando na. Kaya hindi ko na siya ina-update. At saka kumbaga wala ako napapanood na ibang content creator na pinapaliwanag na kailangan i-update yung ating payout account or yung payment me- method. So wala akong napapanood, wala akong napapanood na ganun, kaya wala akong idea na kailangan palang i-update ang ating payout method. Ipapakita ko sa inyo dito guys, ipapakita ko dito. Your profile lost access to some monetization tools. Yun guys ang nakalagay. Kung magkakaroon man ako ng violation, ay ang alam ko lang sa copyright. Sa copyright music, ganan. Kasi niyang, kung napapanood nyo, ako, gumagamit ako ng, nitong latest na to, gumagamit ako ng mga music. So, alam kong pwedeng magka-copyright. Kasi nung minsan guys, nung nakaraan lang, so pwede, pwedeng kahapon ata, nag-upload ako ng video ko na nilagyan ko ng music, ay automatic, nilagyan ako ng copyright. Kaya ang ginawa ko, syempre, ay nakalagay dun ay sharing. Yung sharing, yung may kahati, yung may-ari ng music. Eh syempre, hindi naman ako pumayag na may kahati. Kaya ang ginawa ko, dinilit ko yung video. Pero yung ibang mga music na ginamit ko, ay wala talaga siyang, wala pang dumarating na notify sa akin na may copyright, ganyan, wala. Kaya dun sa dumating kaninang madaling araw, kaninang alas tres, eh talagang hindi siya lang, hindi lang siya basta copyright. Kaya ang ginawa ko nga guys, ay chinik ko lahat yung, yung aking account.
Wala namang copyright. Doon ko nakita yung ang problema guys. Yun guys, kaya ko ginawa itong video na to para ma-aware kayong lahat dun sa mga hindi nag-a-update ng payment method or yung payout natin. So kailangan talaga natin guys ay i-update natin lagi. Kaya lagi inyong i-check yung payout method. Yun guys, ipapakita ko sa inyo ang naging problema ko guys. Andito yung not- notification guys. Oh. Punta tayo dito. At andito guys yung naging problema ko. We limited we limited your profile's access to monetization. So pindutin natin ito guys. Ito guys ang naging problema oh. Yan. Your ability to earn is suspended. Yan. Your profile lost access to monetization tools. Yan. Find out more para mas makita natin kung ano naging problema. Ito guys yung naging problema ko guys. Our technology de- determined that an entity connected to your profiles broke our monetization rules. Also, you have lost access to some monetization tools because your payout account info was, wasn't updated. The payout account admin is the only one who can address this. Yan guys ang naging problema guys. Yung aking profile eh wala naman ako naging problema, walang copyright. Kaya guys, kailangan talaga nating i-update yung ating mga payout account. Yan guys ang naging problema.